Kamusta, kababayan? Ako si Anara Ramos, ang angkor numero uno. At andito ang Marangal Balita upang ipahayag ang aming mga panibagong balita.
Nagbabadyang pagtaas ng presyo ng gasolina, alalahanin ng mga consumer. Maynila, Pilipinas, muling nagbabadya sa pagtaas ng presyo ng gasolina sa bansa. Ayon sa mga ulat mula sa D O E, Department of Energy, inaasahang tataas ang presyo ng piso hanggang dos kada litro sa susunod na mga araw. Ito ay bunsod ng pagtaas ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado dahil sa iba't ibang salik, kabilang na ang geopolitical tension at ang patuloy na pagtaas ng demand.
Promoted by A C S Representative Erwin Tulfo, the extension of distribution of free economic funds for the poor and needy Filipinos. Its purpose is to strengthen the support to our countrymen who are looking for a job in order to improve their lifestyle. But there is no direct record of specific work of him given. And that's all the pangkabuhayan na balita dito sa Marangal na Balita.
Siyang tunay na kahusayan ng ating tagapagbalita sa pangkabuhayan, Kiantan. Ngayon, ito ang ilan sa mga imahe o ilustrasyon na magpapakita ng isang magandang ehemplo o halimbawa ng pangkabuhayan.
Bagong buhay at pag-asa para sa mga dati at kasalukuyang persons deprived of liberty ang handog ng dalawang programang inilunsad ng Manila City Jail. Una riyan ang pagbibigay ng bagong kariton o food cart para sa pagtitinda ng mga nakalayang P D L. Kabilang dyan ang mga gamit sa pagluluto, lalagyan ng pagkain at iba pang supplies. Kasama naman ang mga kasalukuyang P D L sa ikalawang proyekto na Padyak para sa Pagbabago. Sila ang gagawa ng special pandesal sa bakery ng Manila City Jail Dorm.
Ngayon, dahil tayo ay nabigyan ng isang halimbawa o video patungkol sa pangkabuhayan, nais kong tawagin ang angkor numero dos upang ipaliwanag ang iba't ibang uri pang pangkabuhayan na inahandog ni Raffy Tulfo.
Isinusulong ni A C I S Representative Erwin Tulfo ang pagpapalawig ng pamamahagi ng libreng pondong pangkabuhayan para sa mga mahihirap na Pilipino. Layunin nitong bigyan ng mas magandang oportunidad ang mga nangangailangan upang maiangat ang kanilang pamumuhay.
Napakahusay na kaalaman, si Jan. Maraming salamat sa iyong pagpapahayag ng mga iba't ibang detalye sa Marangal Balita paukol sa pangkabuhayan. Ngunit hindi lang riyan, ito pa ang iba't ibang balita. Ngayon naman, bigyan muna natin pansin ang balitang pambansa. Narito si Ayman Turmon upang ipahayag ang kanyang balita.
Maraming salamat, Yanara Ramos. Sa ating balitang pambansa, naging usap-usapan ang umano'y mainit na komento ni Vice Presidente Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa Malacanang, nananatili ang pagtutulungan sa kabila ng isyung ito. Ang Pilipinas ay mas nagiging mahirap at lalong tumataas ang presyo at halaga ng produkto sa bansa. At higit sa lahat, ang ating kababayan ay nagpoprotesta laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Muli, ako si Ayman Turmon, nag-uulat para sa Balitang Pambansa.
Panalo natin to. Hawak natin ang ngayon, huwag hahayaan.
Muling namayagpag sa international competition si world's number four pole vaulter E J Obiena matapos magkamit ng gintong medalya sa meeting Metz, Moselle at Lelor men's pole vault fr- sa France nitong linggo ng umaga, Pebrero nine. Ito ang kauna-unahang gintong medalyang nasungkit ni Obiena matapos niyang ianunsyo ang ilang buwang pamamahinga matapos ang magkaroon ng back injury. Naitala ni Obiena ang five point seven zero meter mark. Sumunod kay Obiena si Dutch pole vaulter na nag-uwi ng, ng silver medal habang nasa ikatlong pwesto naman si dating Tokyo Olympics silver medalist Christopher Nilsen. Matatandaang noong Nobyembre twenty twenty-four nang bumaba sa ikaapat na pwesto si Obiena sa world ranking matapos niyang indahin ang naturang back injury.
Kababayan, alam niyo bang hindi lamang si Obiena ang nag-uwi ng mga medalyang ginto sa Pilipinas, kung hindi ito rin ay isang kilalang atletang Pinoy o mas kilalang bilang Carlos Edriel Yulo. Siya ay naging kilala sapagkat siya ay nagka-issue sa bansang Pilipinas, ngunit siya pa rin ang isang halimbawa ng ating patriot na galing sa bansang Pilipinas.
Magandang araw, kababayan! Dito po ngayon tayo sa tapat ng National College of Business and Arts. Pero bago po tayo sa discussion, papakilala ko po muna si Doctor Doroteo S. Pasion. Siya ang founder or first president and chairman of the Board of Trustees of National College of Business and Arts.
Sa pagpapalawak ng online learning sa mga paaralan. Magandang araw, mga kababayan! Sa mga nakaraang taon, naging malaking bahagi na ng edukasyon ang paggamit ng teknolohiya, lalo na sa mga panahon ng pandemya. Dahil dito, mas pinapalakas ngayon ng Department of Education o DepEd ang programa para sa online learning sa mga pampublikong paaralan. Ayon kay DepEd Secretary, isa sa mga layunin ng kagawaran ay mabigyan ng pantay-pantay na pagkakataon ang bawat mag-aaral, kahit pa sila ay nasa malalayong lugar. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang kagamitan, tulad ng mga tablet, laptop at mabilis na internet, upang masiguro ang tagumpay ng online classes. Sa kasalukuyan, naglaan na ng mga pondo ang gobyerno para sa mga pook na walang akses sa internet, kabilang na ang mga libreng internet hub sa mga paaralan.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag.
Hey, hey! Kumusta ang lahat? Ako'y nagbabalik ang angkor numero uno. Ngayon ay tagapagbalita ng panibagong mainit-init na issue at eleksyon ng bansang Pilipinas. Ang ating bansang Pilipinas ay humaharap ng issue patungkol sa mga politikal, ay ang pagbabalewala at walang kilos ng mga gobernador. Maraming umaayaw sa mga opisyal sa Pilipinas, maraming nagpuprotesta at maraming korupsyon. Kaya naman, sana'y sa paparating na eleksyon ngayong taon ay simulan natin ang pagbabago sa matalinong pagboto. Bumoto tayo ng tama at tapat. Bumotong tapat, huwag sa sikat. Maraming salamat ho.
Araw, narito na ang bagong balita sa mundo ng showbiz. Sama-sama nating tuklasin ang mga trending na usapin, nakakakilig na kwento,
At mga kontrobersyal na kaganapan, manatiling nakatutok para sa kumpletong detalye. ENHYPEN's Walk the Line concert sa Philippine Sports Stadium sold out na! Ang highly anticipated concert ng ENHYPEN sa Pilipinas ay ganap ng sold out. Gaganapin ang Walk the Line Tour sa Philippine Sports Stadium sa Bulacan na may kapasidad na twenty-five thousand na tao. Ang event ay inaasahang dadaluhan ng libo-libong ENGENEs na sabik makita mag-perform ang grupo ng kanilang mga sikat at bagong kanta. Bukod sa mga makapangyarihang performances, ang mga fans ay magkakaroon din ng pagkakataong maranasan ang mga espesyal na moment kasama ang ENHYPEN. Mula sa fan interactions hanggang sa nakakabilib na visuals at stage production. Tiyak na magiging isang gabi ng kasiyahan at unforgettable na karanasan para sa mga fans. Ang concert ay hindi lamang isang pagtatanghal ng musika, kundi isang selebrasyon ng matibay na relasyon sa pagitan ng ENGENEs at ng ENHYPEN. Sa sold out stadium, magiging isang historical event ito na mag-iiwan ng marka sa puso ng bawat fan. Muli, ako po si Gian Jaboneta para sa Balitang Showbiz.
Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, kababayan! At sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Marangal Balita, D Z Z R M seven point five eight, Balitang Pangmasa. Ako si Anara Ramos, ang angkor numero uno at tagapagbalita ng pampolitika.
Ako si Sijan Johan, angkor numero dos.
I am Andrea Piercer, reporting for Education for the Future.
Ako si Ivan Fermon, tagapagbalita pambansa.
I am Gia Tan, reporter of Pangkabuhayan.
I am Gianna Boneta, reporting for Showbiz.
Ako si Casey Morales, tagapagbalita ng
Ako si Ethan Soto, tagapagbalita ng Pangkalakasan.
Ako si Ralph Cordevilla, ang nakatago sa musika at tono ng Marangal Balita.
Ako si Eric Chan, ang gumagawa ng ilustrasyon sa balita.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do.